What's up guys? Welcome back sa aking video. Ako nga pala si Kuya Rico ng OK Ka Perico Vlogs. So ipapakita ko dito sa inyo guys, inside and outside ng terminal. So ayan na nga ang Joy Bus, biyaheng Baguio yan. Yan naman ang Davao Metro Shuttle na may biyaheng Davao City. So marami pa tayo dito mga sasakyan guys na maaari masakyan kung saan man destinasyon ang meron sila. So ito nga, makikita nyo yung PM jeep na yan at yung mga jeep na yan may biyahe niyang Nichols. Ayan, dadaan niya ng Baclaran pabalik dito ng MRT. Yan, ang jeep na yan. At ito naman ang San Agustin Bus. Yan, umaatras na siya. May biyaheng Mendez. So yung ibang mga bus niyan guys, may biyaheng Balayan at Nasugbu, Batangas. At ito naman isa na to, Genesis Bus, biyaheng Bataan, Mariveles, Bataan. Yan, ang maaari nyo rin sakyan yan kung kaya pupunta ng Bataan. So ito papakita ko sa inyo guys, sa kabilang EDSA yan guys, sa southbound yan, papunta ako ng northbound. Yan, kung kaya manggagaling sa kabila. At ito naman, nasa northbound na nga ako. Ang terminal ng Genesis guys at iba pang mga bus dito, eh dito sa loob na to, sa likod ng Sogo Hotel. Maaari kayong dumaan dyan sa may gilid ng McDo at ng Chowking. Ayan nga pala nakikita nyo guys, yan ang MRT top. Yan, pagbaba nyo dyan sa northbound, doon kayo makakadaan kayo dyan sa may McDo. Yan ang footbridge naman kung kayo naman manggagaling dyan sa kabilang side ng EDSA. Doon, yon sa may Metro Point. Pag doon kayo galing, meron lang footbridge na papunta naman dito sa may kabila. Ito yung mga bumabiyahe dito sa Ulog Transit, biyaheng Olongapo. Yan, San Agustin, biyaheng Mendez. Davao Metro Shuttle, biyaheng Davao. Ito, Genesis Bus, biyaheng Baguio yan, T-Plex. Ito naman yung Joy Bus Premier, Baguio City. San Agustin, biyaheng Balayan, Batangas. At ito, biyaheng Balanga naman na Genesis, Balanga, Bataan. Ito naman, mga HM, biyaheng Terminal 3. Ito yung Tentental na biyaheng Samar yan, Tacloban. Ito yung ibang mga bus dito na nakaparada. Yan, ito pa. Meron din dito mga naliligaw na ibang bus. Yan, kagaya ng Elabel yan. Salamat sa Diyos.